Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Kung malungkot ka, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito, bawal muna ang nega dahil live naming ihatid ang positive news sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako si ROVHIC MANUEL, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Tataas na sa 30,000 piso ang sahod ng mga public school teachers na nasa entry level sa second tranche ng Salary Standardization Law sa susunod na taon. Ang mga detalye pa sa balitang yan ihahatid ni Mili Borja.
Good news para sa ating mga guro! Iniulat ng Department of Budget and Management o DBM na tataas sa 30,000 pesos ang entry-level pay ng mga public school teachers sa susunod na taon. Ayon kay Budget Secretary Amenah Pangandaman, kasunod ito ng paglagda sa Executive Order No. 64 na magtataas sa sahod ng mga government employees sa loob ng apat na tranches. Ibig sabihin nito, ang Teacher 1 na may salary grade 11 na may 27,000 pesos ay magiging 30,024 pesos na sa 2025 bilang bahagi ng second tranche ng Salary Standardization Law. Pero bago ito, magkakaroon din sila ng salary increase ngayong taon na magiging 28,512 pesos bilang bahagi naman ng first tranche. Ayon kay Pangandaman, sasaklawin nito ang humigit kumulang 360,000 ng mga guro sa buong bansa.
Layo namang maipadama sa mga ordinaryong Pilipino ang budget reforms. Yan ay sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos. Kabilang sa mga hakbang dito ay ang implementasyon ng cash-based budgeting o paglalaan ng pondo sa mga proyekto na may agarang epekto na maipapakita sa publiko. Ang mga detalye sa report ni Rose Babiera.
Sinisiguro ng Department of Budget Management o DBM na ang mga reforma sa operasyon ng ahensya, partikular na ang pagpoproseso ng national budget sa ilalim ng Administrasyong Marcos, ay mararamdaman ng bawat ordinaryong Pilipino. Yan ang pahayag ni Budget Secretary Amenah Pangandaman sa panayam sa kanya sa Malacanang Insider, kung saan inilahad ng kalihim ang mga reforma sa operasyon na ipinatutupad ng ahensya lalo na ngayong budget season. Isa na riyan ang pag-iimplementa ng cash-based budgeting o ang pagbibigay ng budget doon lamang sa mga ahensya ng pamahalaan na makakapagpresenta ng mga implementation-ready project. Ito aniya iyong mga proyekto na kayang matapos sa isang taon na may agarang epekto sa mga target nitong benepisyaryo. Isa rin ang pagpapatuloy ng digitalization process na isa sa mga pangunahing programa ng Administrasyong Marcos. Layo nitong gawing online ang lahat ng transaksyon ng ahensya gamit lamang ang iisang platform kung saan maipapakita ang budget transparency sa pamahalaan. Ibinida rin ng kalihim ang pagsasabatas ng Open Government Partnership na ayon sa kanya ay kauna-unahang panukala sa budget transparency sa bansa. Dahil dito, ang Pilipinas ang nangunguna sa Open Budget Survey sa buong Asya na tinitignan ngayon ng mga karatig bansa pagdating sa usapin ng transparency sa pagbabudget. Ayon kay Secretary Pangandaman, layunin ng pamahalaan na ang mga reformang ito ay maipadama sa mga ordinaryong Pilipino, sang-ayon sa hiling at utos ni Pangulong Bongbong Marcos. At hindi aniya titigil ang ahensya na nakikita lamang ang magagandang datos na ito sa papel.
Sabi ko nga, we are all <laughs> working so hard, but we don't stop there. Sabi nga ng ating presidente, we don't stop there until maramdaman po ng ordinaryong Pilipino yung mga numerong pinapakita natin. These are indicators that well acknowledged but by our international and development partners. But then at the end of the day po, gusto natin maramdaman to ng mga ordinaryong Pilipino. Yun po yung pinaka-importante po na magawa natin para sa bagong Pilipinas.
Para sa MBC TV Network News, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Nais naman ng bansang Qatar na magdagdag sa kanilang bansa ng mga manggagawang Pinoy. Kasabay nito, tiniyak din ng nasabing bansa ang kaligtasan at maging ang kapakanan ng mga OFW. Ang iba pang detalye, tutukan sa report ni Arnold Herrera.
Magbibigay ng karagdagang trabaho para sa mga Pilipino ang Qatar, kabilang na ang pagtitiyak sa kaligtasan at kapakanan ng mga Overseas Filipino Worker o OFW. Sa pagpupulong, ang Department of Migrant Workers o DMW at State of Qatar Ministry of Labor sa ginanap na 5th Philippines and Qatar Joint Committee Meeting. Tinalakay ng dalawang ahensya kung paano pa lalo nito mas palalakasin ang kanilang ugnayan at lalong mas mapangalagaan ang mga OFW na nasa kanilang bansa.
Ayon kay DMW Secretary Hans Leo Cacdac, ang hakbang na ito ay mahalaga upang matiyak ang seguridad at dagdag na oportunidad para sa mga Pilipino habang tinutugunan naman ang pangangailangan ng Qatar sa mga manggagawa. Nais din kasi ng Qatar na mag-employ pa ng Filipino skilled professional workers tulad ng nurse, engineers at architects sa kanilang bansa. Nagkasundo naman ang dalawang ahensya na magtutulungan ito upang mas mapadali ang pag-deploy sa mga Filipino workers habang isinasaalang-alang ang kanilang kalagayan. Sa naging bilateral labor relations, nangako naman ng Qatar na bibigyan nila ng karampatang proteksyon at maayos na working conditions ang mga makukuhang OFW. Inihayag din na nagkasundo na ang Pilipinas at Qatar sa pagkakaroon ng mekanismo na magbabawal sa pag-charge ng placement fees sa mga manggagawa. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Target na makapagtanim ng Department of Environment and Natural Resources o DENR ng mga puno sa 3 milyong ektaryang kagubatan pagdating ng taong 2028. Ang iba pang detalye sa balitang yan, alamin sa report ni Mili Borja.
Nasa 3 milyong ektarya ng kagubatan ang target na mataniman ng mga puno ng Department of Environment and Natural Resources o DENR pagdating ng taong 2028. Ito ang inihayag ni DENR Secretary Maria Antonia Yulo Loyzaga sa pagdinig ng Kamara sa panukalang 26.27 bilyong pesos na pondo ng ahensya para sa susunod na taon. Ayon kay Loyzaga, layo nitong maibsan ang epekto ng climate change sa pamamagitan ng reforestation. Sa katunayan, nailunsad na rin aniya ng ahensya ang Geospatial Database para matukoy ang mga likas na yaman ng Pilipinas. Bukod pa rito, pinag-aaralan na rin aniya ng DENR ang kalidad ng kagubatan, kung sira na, bukas o sarado, at kung apektado na ng climate change.
Samantala, maaari nang magsimula ng sariling negosyo sa pagkain ang Reintegrated Overseas Filipino Workers dahil sa pagtutulungan ng Department of Tourism at Department of Migrant Workers o DMW dahil sa inilunsad nilang Balik Bayani sa Turismo. Ang mga detalye tutukan sa report na ito. Sanib puwersa ang Department of Migrant Workers o DMW at Department of Tourism sa paglulunsad ng Balik Bayani sa Turismo, Tourism Culinary Training na ginanap sa Lingayen, Pangasinan. Sa nasabing programa, maaari nang magsimula ng sariling negosyo ang nasa 41 mga reintegrating overseas Filipino workers matapos ang 3 araw na culinary training. Layon nitong paghusayin ang kasanayan at karanasan ng OFWs na bumalik na sa bansa para mapalakas ang kanilang employability sa culinary tourism sector at bilang pagpapakita na rin ng pag-asa at pagkakataon sa mga ito. Sa pagsisimula naman ng kanilang food businesses, nagpaabot ang DMW ng 10,000 pesos financial assistance sa bawat lumahok para sa kanilang pasimulang puhunan sa kanilang sisimulang kabuhayan. Nagpahayag naman ng pasasalamat si DMW Assistant Secretary Venecio Legaspi sa financial assistance sa mga OFW at sa pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan sa suporta sa inilunsad na reintegration program. Samantala, nagkasundo naman ang Department of Education, DepEd at Private Sector Advisory Council o PSAC sa planong palakasin ng work immersion ng senior high school students. Ayon kay PBBM, makatutulong ito para hubugin ang kanilang employability sa corporate world. Ang mga detalye pa sa balitang yan, tutukan sa report ni Let Narciso.
Positibo si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na tataas na ang employability o tsansa sa pagkakaroon ng trabaho ng mga senior high school. Kasunod ito ng nilagdaang kasunduan ng Department of Education at Private Sector Advisory Council Jobs Committee para sa pinalakas na Work Immersion Program sa mga estudyante ng senior high school. Sa sinelyuhang Memorandum of Agreement sa Malacanang, isusulong ang Enhanced Work Immersion Experience sa mga mag-aaral, curriculum alignment para sa mas mahabang oras sa pag-aaral ng skills na angkop sa kasalukuyang industry standards, teachers training para sa epektibong paggabay sa mga estudyante, at jobs fair at opportunity matching sa buong bansa. Layo nitong pagdugtungin ng theoretical education at practical industry experience para mas maging kaaya-aya ang mga estudyante sa potential employers. Kabilang sa makikiisa sa immersion program ang semiconductors at electronic industries, ITBPO, Philippine Chamber of Commerce, Employers Confederation, Go Negosyo at maging ang SM Group. 10 paaralan naman kabilang ang isang Alternative Learning System School ang lalahok sa pilot program at maaari silang pumili ng focus areas tulad ng IT-BPM, Tourism and Hospitality, Agriculture and Entrepreneurship at Manufacturing. Para sa MBC TV Network News, ito si Let Narciso, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Magsasagawa ang Civil Service Commission o CSC ng malawakang job fair sa darating na September 2 hanggang September 6. Ito raw ay bilang pagdiriwang sa ika-124 na anibersaryo ng Philippine Service sa Pilipinas. Ang mga detalye tutukan sa report ni Arnold Herrera.
Magsasagawa ang Civil Service Commission ng Nationwide Job Fair ngayong darating na September 2 hanggang 6 ngayong taon.
Ayon sa CSC, bahagi ito ng pagdiriwang nila ng 124th Philippine Civil Service Anniversary o PCSA. Layon daw nitong mabigyang pagkakataon ang mga nagnanais na pumasok sa serbisyong publiko na personal na makipag-ugnayan sa mga recruiter. Gagawin ang job fair sa iba't ibang malls at civil centers at lalahukan ito ng national government agencies, local government units, state at local universities and colleges, gayon din ng government-owned and controlled corporations. Ayon sa CSC, bukas ang kanilang job fair sa lahat ng interesadong aplikante, kabilang ang persons with disabilities, indigenous peoples, at anumang sexual orientation o gender identity. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Good news naman tayo pagdating sa sports. Magbubukas na ang bagong tahanan para sa mga student athlete. Yan ay kasunod ng anunsyo ng Athletic Association na UAAP ang pagtatayo nito ng Home of the UAAP para sa mga future event ng liga. Ang pasilip sa proyekto na yan, panoorin sa report ni Millie Borja.
Ipinasilip na ang bagong tahanan ng UAAP. Isang state-of-the-art arena ang inaasahang sisimulang ipatayo sa Amang Rodrigo Avenue sa Pasig City. Ang naturang arena ay tatawaging Home of the UAAP. May lawak na 1.8 hectares bilang venue para sa mga UAAP event na kayang mag-accommodate ng tinatayang nasa 6,000 katao. Inilunsad ng UAAP ang naturang proyekto katuwang ang Akari Lighting and Technology Corporation bilang suporta sa pag-usbong at lumalaking demand ng liga. Para kay UAAP Executive Director Attorney Rene Saguisag Jr., ang itatayong Home of the UAAP ay hindi lang para sa liga, kundi tahanan din ng mga student-athlete na nagre-representa sa puso't diwa ng UAAP. Target simula ng naturang proyekto sa huling quarter ng 2025 at inaasahang matatapos sa loob ng 3 taon. At yan ang mga latest updates sa mundo ng sports. Para sa MBC TV Network News, ito si Millie Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At syempre, the better news naman tayo sa mundo ng showbiz. Miley Cyrus, kinilala bilang pinakabatang Disney legend. Ang mga detalye sa mundo ng showbiz, ihatid ng ating showbiz angel.
Kabilang na sa listahan ng mga itinuturing na Disney legend ang American pop sensation na si Miley Cyrus. Ang 31-year-old actress-singer ang pinakabatang artist na ginawaran ng naturang pagkilala para sa kanyang iconic role na Hannah Montana. Mula 2006 hanggang 2011, umarangkada ang apat na seasons ng naturang sitcom hanggang sa napanood din ito sa big screen. 13 taong gulang pa lamang noon si Miley nang magsimulang bumida bilang Hannah Montana. Hindi naman napigilan maging emosyonal ng Grammy-winning artist sa pagkilalang iginawad sa kanya.
Stand here still proud to have been Hannah Montana because She made Miley in so many ways. This award is dedicated to Hannah and all of her amazing, loyal fans.
Sa comment section ng post ni Miley, bumuhos sa mga komento na pagbati para sa bagong Disney legend. Habang request naman ng ilan, magkaroon daw sana ng Mala Eras Tour ang Hannah Montana star. Ilan sa mga pinasikat nitong kanta ay The Climb, The Best of Both Worlds at See You Again. Samantala, maliban kay Miley Cyrus, ilan pa sa mga kinilalang Disney legends ay sina Star Wars at Indiana Jones star Harrison Ford, Oscar winner Jamie Lee Curtis at Canadian filmmaker James Cameron.
At yan po ang mga balitang Pampa-Feel Better para sa inyo. Hanggang sa susunod po na episode para sa mga balitang hatid lamang ay good vibes. Kaya naman, para sa ating mga live streamers sa website, palagi lamang pong tumutok at kung may gusto kayong i-share na balitang hatid rin ay good vibes, comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay kung alam mo ang The Better News. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.